Hello po, kumusta ang lahat? Tayo po ngayon ay magluluto ng ginataang gulay. Meron po tayong kalabasa dito, meron tayong sitaw, at syempre itong talong na ito, hindi po ito tulad ng talong na nasa Pilipinas tulad ng tanim ni Father. Ito po yung malalaking talong. At syempre meron po tayo ditong coconut milk o gata. Lalagyan natin yan ng magic sarap. Gisa natin sa bawang syempre at lagyan po natin siya ng konting karne. Ayan, lalagyan natin ng konting karne. Yan po ang aking ulam ngayon kasi parang gusto kong kumain ng ginataang gulay. Kaya magluluto po tayo. Ayan. Ayan, lagyan natin yung talong. Oh, lagyan natin ng magic sarap para lalong sumarap. O, diba? Okay, luto na ang ating ginataan. Let's eat na po. Kain na tayo.